Isang fatbike mga guys no ang nagtalang dito sa ako. Namba sa tagiya oh, palipiwan daw about eh. Ah, mapisan taya kay mangita taya kwarta. Ati binungkag ni Maninoy ninyo. Oh, sige, off din nyo ko kay Brown ta oh. <laughs> Hello, magandang morning sa inyo mga guys. No mo kayo adlaw, kakaibang bike naman yung obray natin. Oh, magdalago-dalag ko blay rida nga daw rida sa salakyan. Oh, ang tawag dito mga guys no, fatbike. Oh, nagtalang nagigina sa umaga. May dala-dala pa siya mga guys na head parts pero hindi nagtugma kasi nga ay forty-four fifty-six ang iya nga head parts, tapos ang iya nga gindala forty-four fifty-five. Te, bako sa iya biring lang mamaya nga to ni takod eh. Oh. <laughs> So bali ang request ni Idol mga guys no, ipapa-overall daw tawag dito, bike wash, dala hugas-hugas sa mga biring-biring bala kay manpisan kita tingyamat-amat ta. So timbang natin dito mga guys no, si Boy Black, inuslo namin ang iyang crankset sa pagkalabalabas ang iya tubo sa tunga.
Sana all.
<laughs> Pero ang bottom bracket ate pwede na standard ya, igo na Japon abaw ah. So habang nagkukuskus dyan mga guys no ng mga karidkid si Boy Black, ako naman dito bising-busy ako nagpamudpod este ng panglubad ko pala yung mga pinyon niya mga guys no. Tapos ang iya gali mga guys hub ay tawag dito ball bearing pa o di bulitas bala, tapos ang iya ihi labalaba oh. <laughs> Budlay ni mga guys pangitaon kon maguba, buti na lang ate na serbisan na subong adlaw kay kung ipabayaan niya nila balaba ate was agra naman oh. <laughs> Animal. So tapos mga guys no, binuksan natin ang iyang bottom bracket.
Gago!
Ang problema dito mga guys no, nung niliso ko medyo nagaragot-not. Pero sabi sa akin ni Idol, ate by duwa lang daw duwa kabilog. Ate ambal ko sa iya, ipapaigad ko na lang yung lumang biring ah, kay man kuskusan ko ni Danay, tapos piswitan na tubig-tubig para naman magtinaw mamaya oh. <laughs> So ito na nga ni mga guys no, hangin yung ginamit natin dito, uh, air pressure yung ginamit para magtinaw ang iyang mga pisa-pisa.
Sana
Pero pagkatapos mga guys naton limpyuhan, siyempre lagyan muna natin ito napapalanlog para naman smooth siya magsulod.
Wow!
At ito na nga ni mga guys, so ang six eight zero five niya na biring-biring sa bottom bracket. Binuksan ko muna yung bago kasi nga ang mga bago mga guys nga itatakod no, kailangan yan check upon kay man yung iba kong isa wala unod.
Hinangag.
At dahil nga mga guys, no, nalagyan na natin na maliliit na ball bearing ang iyang nga prehab. Siyempre nang lang natin yan mga guys, so ibalik man ang iyang nga kag.
Sound check. Pwede na
O, nabatian naman ninyo siguro mga guys, no, nagtutudo na yung uniunis ang iyang nga prehab kay man. Binailuhan natin ng spring. Oo, yung ginamit ko dyan mga guys, no, ah, secret lang muna, ah, P M lang ko kung gusto mo. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so natapos na natin itakod ang iyang nga bottom bracket crankset. Siyempre, yung rida yan naman o gulong-gulong sa malikudan niya, sus Mariusip sa pagkadako.
<laughs> Oo mga guys, no, ang tawag na bike pala dito ay ano, ah, fatbike. Oo, sa mga hindi pa alam, fatbike ito ay ito na. Thank you so much mga guys, no, hanggang dito na lang si Maninoy ninyo, no, natapos na rin yung ating inubra. Sana'y na-enjoy kayo sa ginawa kong bike na dako. God bless to all. Paalam na po. Love you. Bye-bye. Mua mua. Oh. <laughs>